Hello guys, nandito ako ngayon sa market. Ang init ngayon guys. Oh. Ang init ng aming market day ngayon. Kaya ako ay nakatakip. Balot na balot. Walang na juice. Ayan, bumibili ako ng gamot dito. Ayan yung car. Bumibili din ako ng school supplies. Nakabili na kami ng mga mantika. Ang mahal ng mantika pa din ngayon. Yung linaw, talagang six hundred plus ng isang dosena. Nakakaloka. Buti na lang yung labo, medyo mura-mura pa. Kaya mabenta ang labo. Ay, ang init. Bili din ako ng mga konting gulay. Meron tayong mangga, mahal na mangga. Mahal ng kilo ng mangga, one ninety. Pang Graham bar natin. Tayo dyan. Whew. Grabe ang init sa labas, guys. Pawis na pawis ang madam negosyante. Ubusan naman yung pera natin dito sa market. <laughs> Pag nandito tayo sa market, ubusan. Pag uwi naman natin, dami tayong dala-dala. Waiting pa kami dito sa school supplies. Tapos bigas na lang. Okay? Dito na kami sa Rosejam Mini Mart. Guys, nagmahal ang mga imported na rice. Babago naman tayo ng presyo nito. Nagmahal ang sweet jasmine, mga Thai, ito, mga aroma. Yan. Dami namin pinamalengke. Ayan. Diba? Mga kasari, I'm back! Galing sa palengke, pagka-uwi, duty na naman ang Madam Negosyante dahil umuwi ng ating super assistant. Yes! So ayun nga, nagmahal ang mga imported rice. Nakakaloka, kaya naman nag-adjust agad-agad ako ng ating mga presyo. Papakita ko sa inyo. Ayan o. Oh. Yung mga imported rice gaya ng Aroma, Sweet Jasmine, Jasmine Yellow, lahat ng mga jasmine eh, nag-increase sila eh. Mas mahal pa nga kaysa sa Fuji pero siname ko na lang. So yung ating mga bigas ay mga tig fifty na. Tapos same na rin yung per sako. Yan lang naman yung tatlo yung aking in-adjust. Opo. Ayan. So nakadisplay tayo dito ng saba. Alam niyo, naka, nangaakit tong saba na to. Pag may bumibili, napapabili talaga. Kahit dalawa, tatlo lang, pinapapak nila. Ayan. Dami na naman nating bigas. O, diba? Mm. Yan. Yung mantika naman natin, ayan, in-adjust ko yung linaw, ginawa ko sixty-two from sixty, nag-add lang ako ng two pesos kasi six hundred plus na nga ito isang tali, lumalabas lang fifty-six, napunan. Sabi ko pag sixty lang, eh, four pesos, lugi naman ako nun, ang laki ng puhunan. Kaya ginawa ko na lang sixty-two, tapos ito si Labo ay forty. Ayan, mabenta, mabenta to si Labo kasi ang dami rin nagtitipid. Pero syempre yung mga social, yung mga masiselan, so ito yung kanilang binibili. Ang dami talaga nagmamahal na item, kaya dapat i-check natin yung resibo. Kasi nagulat ako, pagtingin ko, ito ba ulit yung price? Parang last time hindi naman ganun. Kaya dapat every time nag-check. Eh ako minsan, pag sobrang madali, hindi na na-check yung ibang resibo. Mm-mm. So, ikot tayo dito sa Russia. Ayan. Oh. Dami na naman natin uwang-uwang sa mga chichirya. Nag-send na ako ng order kay Puregold para bukas. Ito talaga si chichirya yung laging nauuwang-uwangan. Yan. Yung ating mga laundry, okay naman sila sa alright, madilata.
Ayan guys, meron tayo ditong pusa na nagpapalamig sa ating Selecta freezer. Oh. Hmm, sarap-sarap ng higa dyan ng baby ko. Hmm. So, yung ating gardenia. Bukas naman yung dating ni gardenia kasi pa-expire na to. Yung kaganda lang kay gardenia, kahit may maiiwan, kukunin nila, papalitan nila yung mga na-expire, umabot na ng expiration date. Ayan. At, at ating mga school supplies, mabenta ating mga school supplies. Yung mga folder, itong mga ganito. Yan. Meron nga silang hinahanap ng folder na wala ko dun sa binibilang ko. Yung mga green, yung iba. May mga color-color sila. Yan yung ating ballpen. Diba? Ang ganda tingnan yung ating lagayan. O, check out nyo na lang ito. Ang ganda nito mga organizer natin ng pen. Pencil. Yan. Okay. So, duty-duty ang madam. Happy Tuesday! God bless us all. Mabuhay ang mga tenderang nagtsatsaga. Tuloy pa rin ang laban kahit medyo matumal ang bentahan. Ah, ah. O siya, bye for now. See you tomorrow. See you on the next day. Bye. Nahit love na.